Pagkatara,
Mm.
ay, ay, parang nagkikis-kis sila dyan eh. Oh, ang kain.
So, hindi, anong lugar to, be?
Ah, Taguig.
So, yan, nasa Taguig na po tayo at nasa Korean Embassy.
Annyeonghaseyo!
Aba! Ang siyore eh.
Ay, ito pa, Maki. Makiliw.
Ayan na.
At syempre, ang pupunta namin ang McKinley Hills, ha? Aba, naku, ining.
Bawal na naman sa kanto.
Oh, sosyala din eh, nasa sa America na kami, McKinley Hills, sosyalan.
Okay. Nasa ibang lugar na tayo. Ibang planeta na to eh.
Aba naman, aba, ganda nga naman ang view dito, grabe.
Hindi, tama yung sabi mo separation. Part one, part two. Oo.
At syempre, may baby boy.
Part one.
Huh.
Sa kabila, British.
Wow, British Embassy.
Oh.
Aba, sure naman ito. Sa unahan po ay Korean Embassy at dito sa likod ay British Embassy.
Diyan magre-report si Tita Gina pag kailangan.
Napaka-sure. Opo naman.
Ayan na yung McKinley, ayan na. McKinley Village.
Diyan, nakapasok ako dyan.
So, McKinley Village.
Ayan na, papasok na grabe.
Grabe bahay dyan.
Diyos ko, napakasosyalan pala
Ilang
Nakapag-deliver
dito.
bahay dyan.
ako dyan. Ang dineliver ko lechon.
Oh.
Kakain lang sila limang pamilya. Lechon yung dinala ko. Sobrang gutom ko.
So, ito pong lugar na ito ay dinadayo ng maraming tao.
Kinurutan ko yung ilalim. <laughs>
Yeah.
Isang, isang bahay dyan, baka nasa fifty million. Ano?
Hmm. Yung condo po dito yung pinaka studio type, seven point five million.
Ah!
Nag-ahente ako niyan eh. Ayun, ending, di ako nakabenta.
So, meron po pala ditong Korean International School Philippines.
Kasi syempre parang mahirap, no?
Ang hirap. Mm-hmm.
At syempre, hindi po mawala ang security guard. Ayan.
Oxygen eight!
<laughs> Siyore eh. At hindi po mawawala, syempre, ang traffic.
Oo. Pero sa Japan, pag nag-nag hindi pinag-protect.
Kasuwan.
Oo, ayaw.
Yung pinokus nila yung tourism talaga.
Ang ganda rito talaga, sister.
Pag nagtatrabaho ka doon, nakakaumay.
Siyala naman ito, grabe.
<laughs> Pag worker ka.
Ang dami magagandang mga building.
Dito residential sa kabila. Kaya yung mga May kain na. Mga high class na. Sayang, hindi siya nakasama sa tauhan.
Come to this Grand Canal Mall. Hey! <laughs> Ay, naku, Diyos ko ba mayaman eh? Go, delegates! Ayan. Oh, sosyalan. Ang taray eh.
Asyoray, syoray. Aha. So, so first time ko po makakapunta rito. Ayan. Oh, tari eh.
Ang mga mga mayayaman.
Oo. Signorina. So, balita ko po, ito po ang mapasyalan mga sosyalan, mga celebrity. Makyo Malakes. C R muna kami. Wow, Diyos ko po, sosyalan naman ang C R detach. <laughs> Ay, Diyos ko, sosyalan. As, ito po kami sa Venice Canal. At napakasosyal naman po talaga naman ng C R, grabe. First time ko po makapunta rito. Pwede na po ang Inay Banak matulog. Sosyalan. Abay, naku ining.
Sakay tayo.
Sorry eh. Napakaganda naman ng place dito, grabe. So ito ay,
Venice Canal.
Diyos ko, bilis ka na. So napakaraming tao po dito sa Venice Canal. Oh. So ayan. Ito, napakaraming tao po. Ayan. Yes. Napakaganda po, para nasa ibang bansa ka. Ang taray-taray. So ito po ay matatagpuan dito po sa Taguig. Pakasosyalan. So ayan po. Yes, ito po ang tanawin pag umaga po. Ayan, maaga-aga pa. So napakaganda po ang place dito talaga. At syempre may napansin po ang Inay Banak.
Ang dalawang sister nag-uusap.
Yan. So ito may nakita po akong mga lock at may sabi po dito, may kasabihan na yung sa mag-asawa po o mag-boyfriend na maglalagay po ng mga susi. Ayan, at magwiwis po sila.
Sabi mo nga, pag ano, dapat pala may dala-dalang kandila.
Ayan. Pero pag ito'y dumami talaga naman, Diyos ko po, nakakatakot. <laughs> Nakakatuwa. Ayan. So, ang dami mga susi.
At syempre, meron na po ako, Diyos ko.
Jenny, Maxine, Richard. Love, ano, love triangle.
Ayan, nandito pala ako.
Triangle.
Love Triangle, Jenny, Maxine, and Richard.
Pinakamatibay na pag-ibig.
Aba. Sorry. <laughs> Ayan, ang pinakamatibay na pag-ibig. Ayan, Diyos ko.
Natin yung sa side ng ano, yung
Ayan po.
Sige.
mga, yung parang mga pinicturean mo yung mga Doraemon.
Mm. Ah, saya-saya. Ayan, may dalawang bibi akong nakita.
Ingatan mo yung cellphone mo pag nalaglag yung cellphone mo, goodbye.
Hay! Inay ko po! Baka malaglagos. Aha.
Sabay. Kaway, siyempre kailangan kakaway sila eh, di ba? Kaway!
Yeah.
Kaway!
Ay, yan, napapanatili nilang malinis eh.
Smile! Yay!
Bye!
Taray.
Bye-bye! Bilis!
Tano nining.
Sige, laban lang!
<laughs>
Laban!
Pagod yan.
Opo. Bayad yan eh, bayad. Sige, go!
Carlo. Aba.
Ganun lang siya mag-cellphone, no? Ganun, ganun lang.
Yes. Enjoy na enjoy kami lahat. Ah. <laughs> Yay! Ang saya-saya.
Dapat gawin nila ng kahit na one hundred pesos.
So, ayan po, Venice Grand Canal Wall. Oh, Venice Grand Canal Mall. Yeah, it's Friday. Bah.
Akala ko ba nasa
Yeah. Hello. <laughs> Ah, sosyalan. Ah, Diyos ko. <laughs> Hello. <laughs> Buti pa ito, Jupil. Mm. Ito po ang boyfriend ko, si Macdo. Di ba, Macdo? Yeah, Venice Beach sa Vegan Feeding. Ayan, napakaganda po at napakarami kalapari dito po. Ayan, Diyos ko, lalabas na po kami. Talaga naman, nakakapagod. Inikot namin ang buong ano, Asia. Oh, Asia eh. Yan, oh. Yes.
Kay tagal.
Yes, Venice Grand Canal Mall. Bye-bye muna po. Aba.
Nangyari sa mga yan, ano naman malapit yan, mananakaw.
<laughs>
Gusto mo sa iba na. Oo, gusto mo sa iba na.
Oo, tatawid ka lang eh, no?
Sasawa ka. Mas malapit dyan.
So, nandito po kami sa night market, Taguig Market Market. Ah, kakain po kami. Yan.
Kakain na.
Ano po?
Muna tayo.
Bongga. So, ang dami po nakain. Talaga naman. So, night market po sa Taguig. Market Market.
Ayala Mall.
Yan. Sa Ayala Mall. Yan. Mga pasalubong na naman po. Yeah. Ah, yan. So, marami po mabibili itong pasalubong.
Mangga ngayon.
Yan. Ah, talaga naman. Hindi mauubos po ang mga pasalubong. So, dito po kami sa Ukayan. <laughs> Asko, napakamura naman. fifty pesos po all items. Yes. Mm, taray. Uh-huh. Oo. Yun. Yeah. Aha. Yung mga jewelries. Ganda, oh.
Ang init.
Sofa.
Ito pwede mo na ano, malapit.
Yes. At meron din po palang Ferris wheel. At tsura eh. Aba. Ang liit ng Ferris wheel. Siyempre, di mawawala ang mga artificial animals stink. Aba. Meron elepante, giraffe. Ayan, at marami pong tao na naghihintay po ng ating gabi. Dahil masaya daw dito at maganda ang mga pailaw. So, titingnan natin kung makakaabot tayo. So, nakakag nakakaramdam na po ng gutom kaya pupunta na po kami sa Fiesta Market kung saan makikita po natin ang iba't ibang mga pagkain. Yan.
Kamay Kainan Bless. Ayan. And Gilingan. Ah. Ah. So, ang dami pong pamimilian dito. Ayan. Ay, salamat po. Wala. Dito tayo. Yes, thank you very much. Ah, sige po. Sige po.
Marami tayo.
Dito, dito tayo. Sige po.
Pwede na tayo.
Dal- Dalawa sila. Dalawa. Kaya dito ako. Oh, sige. So, ayan po ang aming hapunan. Ay, Diyos ko, ano ito? Kaldereta. Lumpiang Shanghai, dinuguan, barbecue, sinigang na baboy, at syempre hindi mawawala ang binagoongan. Ay, saya, saya, sarap, sarap. Kaya na ba kayo kumain? Kaya na ba? Yeah. Yeah. Pagod na pagod. Tapos na kami kumain. At uuwi na po kami. Diyos ko. Yan. Kapag para magkakaroon ng trangkaso, Inay Banak. Sobra. Ay.
Tindahan ng bulaklak.
Ay. Ay. Salamat at nandito na kami sa sasakyan namin. <laughs> Ang ilang ilan to. Para tatrakasuhin. So, tayo na, sister. Ayan.
Oo.
Ayan. So, anong ginagawa nito? Manicure, pedicure? Oh, ang galing.
Tumawid siya, nag, nagsignal siyang ano.
Ang galing ng batang ito.
Cute oh, hindi eh. Marunong naman pala.
Baby girl. Ay, ano pala?
Parang ano, dito na tayo sa Girl District of Manila.
Ayan.
Dampot-dampot.
Dilema Concepcion.
Samgyup, salamat.
Oh. Sangyup, salamat. Yeah, Malati Wine Santo. At mga bangelya. <laughs> Mga bang Ayan na po, nandito na po kami sa B Hotel. Salamat po at makakapagpahinga na muna. Ayan. Diyos ko. Ang aming hotel.
Ito po yun. Ano po yun? Pwede mo. Ano po yun?
Ano pa? Salamat po. Ay, pagod. So, yeah, B Hotel. Talaga naman. Ayan, super pagod.
Teka na, tita!
Ah, dali. <laughs> Ayan. Ayan. Aray ko. Sige po.
Akin na!
Ay, salamat. Thank you po. Ay.
Ano mo to? Teka. Makuha mo na yung ano mo dyan?
Ayan.
Ay, hindi ka nagpagasolina.
Ito. Okay lang, hindi ko naman ako aalis. Sa ano na lang, hindi na lang ano. Marami pa. Ano pa naman tayong kwarto dito.
Ayo, wala tayong gamot. Saan kaya makabili na?
Hindi yung ano mo, yung
<coughs>
Magkano na natin?
So, naghahanap po ako ng mabibila ng gamot at talaga masama ang pakilasa ng Inay Banak. Ay. Ay. Ha. Aray ka. Ayan. So, salamat po at nandito na kami sa B-Mall Hotel. Ayan. At talaga super pagod ang Inay Banak. At ang uh, harapan po nito ay ang Shibuya. Ayan. Napakadami po dito ng mga bar. Sa Malate. Ayan, napakaganda po. Hello, hello. <laughs> Ayan, bye-bye muna kapatid. Bye-bye, Sister Ek.
No, no problem. Gusto niyo ba nung ano? Sa ano, dadalan ko kayo ng ano, suman, panggang Bulacan.
Bye-bye, sister.
Bye, sis. Mm.
Yes, alam mo yan. <laughs>
Diyan ka na lang. Doon na kami. Dahatid ko na sila sa Batang Barrio.
Ah, ah.
Ah, sige po, sige po.
Ayan. Bye-bye, ingat. Bye-bye, ingat. Woo. Diyos ako nga. Oh, sarap. Ayun, jowa mo. Ayun, jowa mo, Neng. Okay. Ayan, papasok lang. Ay, Diyos ka. Ayan. Super. Ano po ako sa room ko. Ayan, solo po ako. O, diba? So, yung mga kaibigan ko po ay binibili po ako ng gamot kasi masama po ang pakilasa ko. Diyos ko. At ako po ay magpapahinga muna talaga. Masama po ang pakilasa ng Inay Banak. So, hanggang dito na lang muna po ang pagbabag po at maraming maraming salamat muli sa panonood ng aking mga video. Sa muli po, maraming salamat.